The saddest and loneliest part of being a human being is you don't know why you exist. Hindi pa yung purpose cliche pa yan eh. Nag-iiba-iba yung purpose natin per decade of our life. Pero yung existence now. Since I'm the founder of Law of Attraction Philippines, ang akala nga ng iba nagpa-practice ng Law of Attraction Philippines is isipin lang, tapos pak, eto na. Tapos gastusin, tapos isipin lang uli. Hindi. As a matter of fact, yung Law of Attraction Philippines, Law of Attraction per se, is kailangan talaga ng action. Yung attraction, pag inalis mo yung attract, action, yun ang pinakamahalaga. May action. So ngayon, yung delayed gratification, importante. Kahit pa kumita ka ng 1 bilyon, kung <laughs> ginagastos mo yung 2 bilyon, walang kwenta yan. Number one akong matipid. Frugality, delayed gratification. Kasi kung naintindihan niyo yung compounding interest, sabi ni Einstein yun, the power of compounding interest. Kung yan ay kumita ka 1 milyon, tapos nilagay mo dun sa compounding interest na alam naman natin kung ano yung mga negosyong yun. Kung hindi mo alam, ay sa mga susunod kong topic, explain ko. Pero, ang ginawa mo, ginastos mo kagad yung 1 milyon, you kill the goose that potentially will lay the golden egg sana. Ganon kasimple. Kung ang ginawa ko lang ng kaunanahan kong hawak ng 1 milyon, ay bumili kagad ako ng paborito ko dapat na kotse na CRV kasi ang mga best friend ko noon ay initial ay CRV, Chris, Rick, Vic. Kung mapapanood to ng mga kumpare ko, kayo yan. Tapos, hindi ko mabili kasi ang CRV ay 1.3, eh, 1 milyon nga yung pera ko. Sabi niyo, bakit hindi mag-down? Tapos ano, ayoko na may utang. Kasi kinuwenta ko siya, ang pinayayaman ko yung bangko tsaka yung financing. Masarap magpautang, nasa iyo dapat yung interest. Pero pag ikaw ang against sa yung interest, ang hirap. So, anong ginawa ko? Bumili ako ng mumurahing sasakyan na tig 32,000. Nainis na inis yung kapatid ko. Para raw yung pinasasabog sa pelikula. Siguro mga 3 weeks lang, bumili na kami ng Toyota Corolla na XE, yung small body. That was mga 85,000. O di yung 1 milyon ko, may savings ako, yung 900 na yun, napaikot. So, mahalaga ang delayed gratification. Pag walang delayed gratification, not unless anak ka ni Henry Sy. o ni na Elon Musk, eh sige, go. O ni Bolkiah, Hassanal Bolkiah, o ng hari ng Saudi. Pero kung tayo Pilipino, ikaw naman ang kausap ko eh. Kaya nga Pilipino ang gusto kong salita eh. Kasi gusto ko, ikaw na Pilipino ngayon, kapatid, ang magising. Kasi due na tayo for progress. Marami kasing tatanong, bakit ko gustong gawin to? Tinanong ko rin sarili ko, ito lang ang sure. <clears throat> If may makakapagdala sa hukay, I'm going to use two objective superlatives. The most greediest person. Hindi ko tuturo <laughs> kahit kanino sa inyo. Gusto ko ako pinakamayaman. O akin lahat to. Akin tong knowledge, akin yung wisdom na yan. Kung ako naman si Dracula o may isang tao ditong kausap ngayon na pwedeng immortal, we will live 1 million years. Hindi ko rin tuturo to. I-enjoyin ko to. Akin lahat, yung pera, babae, everything, lahat. Sugal, akin lahat. Yung kalayawan ng mundo. Eh hindi. Ang bilis lang ng, alam nyo, yung average life na 72 years old, ang bilis lang. So ngayon doon papasok yung tinatanong mo, coexistence. Yung average life daw na 72 sa US, yung coexistence natin, mas marami pa ang suffering. Eh kung naiintindihan natin, actually panghuli to dapat eh, kasi way of life yan, dun yung sa topic na way of life, na hindi pala tayo suffering, at ito'y abundance and love. Oh, ang sarap mabuhay. Pero wala yung love and abundance, wala yung love, hindi mo ma-express yan pag walang abundance. Kasi pag meron kang feeling na scarcity, may envy. Envy is the most pinakadelikadong feelings. Kaya nga, kapatid, please check your feelings. Alam mo, habang nagsasalita ako ngayon, mararamdaman mo yan. It's either ku-questionin mo ko, or maiinggit ka sa akin, or i-judge mo ko, or pwedeng maniwala ka sa akin. It's up to you. Pero kapatid, check your feelings. Check your heart. Yun lang, kapatid.